Yan, ito na mga kabuhay O F W. Nag-set up tayo ulit. Katulad dati sa sinit up natin, you know, na yun na nga, pag uh, switch natin, nag-trip agad yung breaker. Ngayon at nakakonect na yung wire sa uh, kabilang uh, breaker na three piece. Para sigurado tayo kung may uh, supply ba talaga to siya. Okay. Para sure tayo, nakasiting na tayo sa voltahe. At uh, mayroon tayong three ninety, three ninety, three ninety. Tapos ito naman yung uh, two twenty, you know. Ito yung kulay pink ang uh, neutral. Kumuha lang tayo ng supply sa three piece na isa para magkaroon ng ano to. Okay. At uh, yun ang gawin natin ay magti-testing na tayo. Testing na naman tayo. Sana hindi tayo mag, uh, hindi na naman siya magti-trip, no? Kasi bagong winding na kasi to eh. Tapos uh, kapag gumana na to, check natin yung amperahe kung tugma ba yun dito. Kasi alam ko magbabago yan kasi nga bagong rewire na yan, di ba? Okay lang kung original pa siya. Kaya ito, yan, may supply na siya. Pag uh, gumana to, iilaw yung green natin. Kaya let's go. Dito tayo. Gumana siya, you know. Yan. Umikot na siya. Umilaw ng kulay green. At hindi na nagtitrip. Ang gagawin natin ngayon ay mag-check tayo ng amperahe. Isiting lang natin to sa amperes na four hundred. Naka-hold pala to. Naka-hold siya. Naka-hold. Yan. May nakalagay na siyang ampere. Naka-hold kanina kaya hindi natin maano. Mayroon siyang uh, zero point five. Okay. Dito naman sa kabila, zero point five. Dito naman sa gitna, Mayroon din siyang zero point five. Okay. Pantay yung uh, amperahe niya bawat isa. Tapos dito naman ay zero point five two. Okay. Ang magaganda natin gawin nito kasi nga lagyan natin to ng uh, B F D, no? Lagyan natin to ng B F D pero hindi na tayo gagamit ng contactor. Okay.